What is up na sa inyo mga katribo, na it's me again, Aaron TV, and welcome back to my channel. And for this video nga mga katribo ay manunod tayo ng Pangasinan Sprint version 4. It's been a while nga mga katribo since the last time na nagpunta tayo at nanood tayo ng take off ng mga endurance.
4.
At ngayon nga mga katribo ay babalik tayo pero hindi tayo mamimitik this time.
At
At eto nga pala lahat ng mga participant na maglalaro dito sa Pangasinan Sprint version 4. Medyo marami rin sila mga katribo. At sari-sari nga mga motor ang mga sumali dito. Mayroong mga automatic, mayroong mga manual at mayroon ding big bike. Sa pagkakataon nga natin mga katribo ay bigla akong na-miss yung pakiramdam na kapag take off nga na sa mga endurance.
sa
Sobrang nakaka-amaze yun. Try nyo pinsan.
san
Kaso lang nakakasad lang mga katribo, pero this time kasi hindi muna tayo makakapaglaro sa mga endurance dahil may mga gagawin tayo.
at
Mayroon tayong malaking event na kailangan paghandaan at hindi dapat yun palampasin pa.
pa
Kaya eto ngayon mga katribo, hanggang manood lang muna tayo sa mga event, sa mga endurance. Pero darating din yung time, makaka-rest back tayo at makakapaglaro rin tayo at makakabakbak na ulit tayo sa mga endurance.
pero
Dito nga sa endurance ito mga katribo, lahat ng participant ay may free change oil, diba?
dito
Sana all.
siguro
Siguro kung ganito lahat ng palaro at mga endurance, siguro sobrang daming naglalaro nito.
at ito na
Nga rin pala yung mga previous na mga participant, andito yung vest, yung mga stickers nila at mga long sleeve nila mga katribo. Ito nga pala mga katribo, dito yung start at finish ng endurance, kaya lahat ng participant dapat tumagos dito.
dito ito
Charity nga pala mga katribo para sa mga sponsors ng endurance na to, gaya nito RC919 Speed Racing Synthetic Lubricants, baka naman mga katribo.
is
Lipas nga ng 5 taon mga katribo ay umalis na rin kami sa grid at nagpunta kami sa Life Ride Racing dahil doon kami kakain kasama ang mga members ng Rossi North.
libo ding
May mga ilan nga kaming mga kasama sa Rossi North na maglalaro dito sa Pangasinan Sprint version 4. At kung mapapansin nga natin dito mga katribo ay tinutulik ni Papa Vince itong si Papa Mark dahil yung susian ni Papa Mark ay hindi daw gumagana.
at na
Pero napakasolid ng motor niyan, top 4 sa Pangasinan Endurally version 2. May OBR pa yun, di ba? San ka pa?
maka
Lipas nga ang 5 oras mga katribo ay nakarating na rin kami dito sa Life Ride Racing. Lahat ng mga pinakamalakargadong mga motor andito. Kaya kayo mga katribo, kung stuck pa rin yung mga motor nyo at gusto nyo na magpakarga ay pumunta na kayo dito sa Life Ride Racing dito sa may San Carlos City, Pangasinan.
na
Hindi nyo nga matatanong mga katribo ay dito ko pinagawa itong motor natin na Raider Cab.
sinan
Sila ang nagtono at nag-refresh ng ating motor.
tor
Tiwala nga ako kay Papa Jaydan at sa Life Ride Racing sa kanilang paggawa ng aking motor. Ito nga yung mga katropa namin na maglalaro sa Pangasinan version 4. Sobrang angas nila. Naka-full gear pa talaga. Yung isa pilay pa pero nagtatapman yan.
yan
Pagkatapos nga namin kumain sa Life Ride Racing at nagpahinga ay dumiretso na rin kami dito sa grid dahil alas 4 ay take off na rin yung mga participant ng Pangasinan Sprint version 4. At ang endurance nga pala nito mga katribo ay kakaiba sa mga endurance na nasalihan ko.
4 go
Dahil walang inilatag na specific na ruta, basta mapuntahan mo lahat ng photo ops at checkpoint ay pasado.
ka
Maganda nga itong strategy na ito mga katribo dahil matetest talaga ang navigation skills mo dito at kung paano ang diskarte mo sa daan.
at
Kaiba nga ito sa mga kagaya ng ibang mga endurance na kung saan may mga specific na ruta na kung saan magkakarera mga participant. Ito mga katribo ay kailangan mo ng matinding strategy kung paano mo mabilis na mapupuntahan lahat ng photo ops sa tamang oras.
ito
Kaya nga mga katribo, saludo ako sa mga participants na sumubok dito sa Pangasinan Sprint version dahil may mga specific na daan na kung saan hindi pwedeng daanan ng mga participant dahil kung hindi baka sila mapahamak.
oras 4
Sa mga oras nga na ito mga katribo, ilang minuto na lang magte-take off na ang mga participant ng Pangasinan Sprint version 4.
mak
Dito na pumapasok yung adrenaline rush na kung saan pag pumasok na ito, sobrang excited ka na, akala mo para kang kalabaw na nakawala sa kawala. Tapos yung pakiramdam mo, parang yung kamay mo parang gustong pumiga ng pumiga sa silinyador hanggang maubos na yung gas mo. Ito nga, mga katribo, ay nakakamiss na pakiramdam kapag magte-take na kapag sa mga endurance. Sa mga oras nga na ito, mga katribo, ay damang-dama ko na yung mga adrenaline rush ng mga participants. Gusto ko nga lang din palang i-shoutout yung mga organizers ng endurance na ito. Salute po dahil nakagawa po kayo ng ganitong klaseng event na talaga namang susubok sa mga kakayahan at sa navigation skills ng mga endo riders. Sobrang ganda nga ng mga ganitong event para matulungan ng mga riders kung paano maging responsible at maging defensive rider. Dahil sa endurance, mga katribo, hindi naman pabilisan ang labanan. Ito ay takisan ng diskarte at kakayahan sa daan. Dito nga, mga katribo, ilang minuto na lang at magte-take off na mga participants sa Pangasinan Sprint version 4. At dito, mga katribo, ay pinapaandar na ng mga participant yung mga motor nila at pinapailaw na din yung mga ilaw nila. Ito na yung hudyat na kung saan magsisimula na rin ang take off ng endurance. Umalis nga pala kami ng Rosie North sa grid, mga katribo, at dito kami nanood sa tapat ng sentro. Mas okay nga naman talagang manood dito. At yun na, mga katribo, ilang minuto lang ay nag-take off na rin ang mga participants sa Pangasinan Sprint version 4. Pagkatapos nga mag-take off ng mga participants ng Pangasinan Sprint version 4 ay bumalik itong katropa namin na si Niminso dahil naputulan siya ng kable sa may kanyang shifter.
Pamplay mo, pamplay mo.
Makalipas nga ang 5 minuto ay naayos na rin yung shifter ni Papa Neminso at umalis na rin siya kaagad. Sobrang nagmamadali na siya kaya humataw na rin siya kaagad.
Kinabukasan nga, mga katribo, ay bumalik kami dito sa grid para abangan naman yung mga tropa namin na nagsipag-finish na dito sa Pangasinan Sprint version 4. Sa alas 12 nga ay dumating itong first to arrive. Sobrang saya nga namin, mga katribo, dahil itong si Papa PJ yung unang dumating. Kita pa yan dahil pilay na yan at flat pa yung motor niya.
May parating na po! Ayun, naka-RS, Honda RS. Ayun, anong oras na? Anong oras? Anong oras na? 12? 12:22 ang ating oras. Ayun, may dumating na. Pa-check kami ng lisensya, sir. Driver's license. Driver's license. Ayan, driver's license po muna. Ano ba yung cellphone? Ayun, umalis sila dito ng alas 4, dumating siya ng 12:22. Sa ngayon, hindi pa siya confirm kasi ayan, may driver's license na. Ibig sabihin, wala siyang nilabag na traffic rules. Sa photo ops na lang po natin malalaman kung finisher siya o hindi. Ayan. Check muna natin yung kanyang mga photo ops. Yes, sir.
Dito nga, mga katribo, ay tinitignan ng mga organizers kung talaga bang napuntahan ni Papa PJ lahat ng photo ops at tinignan din yung kanyang lisensya. Ibig sabihin nun, wala siyang nilabag na batas trapiko. Dahil kapag papel ang pinakita niyang lisensya, ibig sabihin nun, natikitan siya at madidisqualify siya sa pagiging finisher. At pagkatapos ngang ma-verify lahat ng requirements ni Papa PJ, opisyal na siyang tinawag na finisher at hindi lang yan, mga katribo, siya pa ang first to arrive overall.
Partida, pilay pa yan.
Hatid sa inyo ng RC 919. Sir PJ, siyempre, ang gamit naman is RC 919.
At dito, mga katribo, makikita din natin yung gulong niya na nakadapa na dahil na-flat yung gulong niya dahil may tumusok na alambre, pero kahit ganun, sobrang lakas pa rin niya. Kahit pilay na siya ay siya pa rin nag-top 1.
Ayun. Ang laki ng butas, oh.
At di ko na napatapos lahat ng finisher dahil umuwi na ako. Shoutout sa Rosie North at shoutout din sa'yo dahil tinapos mo ang vlog na ito. Hanggang sa susunod ulit. Bye-bye!